May mensahe ang iyong mga anghel na tagapangalaga. May isang taong malapit sa iyo ang nahaharap sa mga hamon sa pagtahak sa hinaharap, nagtatanong sa sarili ng mga duda tungkol sa kanilang mga desisyon at bakit pinahintulutan niyo na mawala ang komunikasyon. Nagtatanong ang mga anghel, bakit hindi niyo iningatan ang espesyal na pagkakaisa ng pag-ibig na ito? May panahon na ang pagiging magkasama ay ang pinakamahalaga, nang kayo ay lubos na nasasangkot sa isang pag-ibig na napakalalim at nagbabalik-tanaw na tila sentro ng universo. Itinatag niyo sa isa't isa ang isang matibay na kaugnayan, sinusuportahan ng isang damdaming matipid at isang naglalakihang koneksyon na kumikislap na parang halos maramdaman. Ang pagkakaisang ito ay napakalakas at maliwanag na lahat sa paligid, maging mga malalapit na kaibigan o simpleng kakilala, ay maaaring maramdaman ang lawak at katapatan ng koneksyong ito. Malinaw na nakikita ng mga taong nakakakilala sa inyo kung gaano kaspesyal ang relasyon na ito. Sumusuporta sila ng walang alinlangan, kinikilala ito bilang isang bihirang yaman at isang halimbawa ng tunay na pag-ibig at koneksyon na, sa kasamaang palad, ay mahirap hanapin sa kasalukuyang mundo. Katulad kay Venus at Mars kayo, dalawang kalangitan na nasa ganap na pagkakasundo, bawat isa ay nagpapakilala at nagpapalakas ng pinakamahusay na katangian ng isa't isa. Magkasama, naglalabas kayo ng liwanag na lampas sa simpleng pisikal na pagkakaroon, isang kislap na hindi lamang umaabot sa mga naroroon ng pisikal, kundi pati na rin sa mga kaluluwa at puso ng mga mapalad na nakakakita ng pag-ibig na ito. Ang uri ng koneksyong inyong ibinabahagi ay napakabihira sa mga panahong ito, isang panahon kung saan maraming relasyon ang kulang sa kahalumigmigan ng damdamin at sa kahusayan ng katotohanan. Isang ugnayan na bumabayo sa mga normal na pamantayan, kung saan ang pagkahumaling ay hindi lamang pisikal, kundi emosyonal at espiritual din. Kayo ay nagtatanim ng pag-ibig na sabay-sabay na mainit at malalim, na may mga ugat na umaabot sa malayo sa nakikitang bagay, hinahawakan ang pinakamalalim na bahagi ng inyong mga buhay. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang nagtatakda sa inyo, kundi naglilingkod din bilang isang tanglaw sa iba, nagpapakita kung ano ang posible kapag nagtatagpo at nag-uugnay ang dalawang kaluluwa sa isang kakaibang antas. Ang relasyong ito ay ang pagkakamit ng marami, ngunit kakaunti ang tunay na natatagpuan, isang pag-ibig na hindi lamang isang kanlungan kundi isang haligi ng lakas, isang pagkakaisa na nagbibigay inspirasyon at nagsasagawa, nagtuturo at nagbabago. Isang pag-ibig na nagpapakita na kahit sa isang mundo na kadalasang nababalot ng kaluwagan at kawalang katapusan, posible pa ring matagpuan ang tunay at pangmatagalang koneksyon, isang kaugnayan na tunay na nagpapayaman at nagpapakumpleto sa buhay ng isang tao. Ipinapakita ko ito dahil ang isang taong napakalapit sa iyo ay kasalukuyang nakikipaglaban sa isang mabigat na laban sa kanyang sariling kalooban, sinisikap na maunawaan kung ano ang tunay na nangyari at bakit nawala ang komunikasyon sa inyo.
Tagamasid siya mula sa malayo kung paano mo nalampasan ang mga hadlang at pagkadismaya na iyong pinagdaanan, at kung paano, sa kabila ng mga kahirapan, ikaw ay matagumpay na umahon at umakyat sa mga bagong taas. Oo, may pagkadismaya, at bagaman maaaring hindi mo ipinaalam sa publiko ang lahat ng sakit at pagkawala na iyong naranasan, ang mga sugat na ito ay malalim at totoo. Gayunpaman, pinagmamasdan ng taong ito ang iyong pagkabuhay muli, namamangha, at kahit na naaaliw sa iyong matatag na pagtindig at pag-abot sa mga bagong taas. Ang taong ito, na sa isang punto, ay napakakatangi-tangi sa iyong buhay, marahil ay tinuturing na kaluluwa mong karamay, patuloy pa rin na nagtataglay ng mahalagang puwang at matibay na tagpo sa iyong isip at puso, kahit matapos ang maraming taon. Ang alaala niya ay madalas na sumasagi sa iyong mga araw-araw na pag-iisip at, kung minsan, pumapasok pa sa iyong mga panaginip, nagigising ng isang pagbuhos ng mga alaala at matinding damdamin na naglalakbay sa loob mo. Ang mga alaala na ito ay nagbibigay diin sa isang batayang at nakababagabag na tanong, paano nga ba maaaring mawala ng ganun na lamang ang isang napakalalim na koneksyon? Ang tanong na ito ay hindi lamang nagre-resonate sa iyong isip, kundi pati na rin ay nagbabalik sa mga puso ng mga anghel, na nagtatanong kung bakit ang isang uri ng pag-ibig na tunay at mabigat ay maaaring biglang mawala sa pagitan niyo. Ang individual na ito ay may kaalaman tungkol sa iyo na sumasalampak sa ibabaw ng kaunti, umaabot sa isang antas na halos espiritual na pag-unawa. May napakamatang pag-unawa siya sa kung sino ka bilang isang tao na, kahit na malayo sa pisikal, nakakakuha pa rin ng bahagyang pasakalye ng iyong kalungkutan at mga piraso ng mga alaala na inyong pinagsaluhan. Para sa kanya, ikaw ay ang pagkakatawang tao ng pagkamatapat, ng dedikasyon, at isang uri ng bihirang kapangyarihan, isang taong nag-iwan ng isang hindi mabura-burang tatak sa kanyang puso at kaluluwa. Siya ay nakikita ka bilang pinakamahalagang tao na kailanman ay nagtagpo sa kanyang buhay, isang presensyang napakahalaga at hindi malilimutan na, kahit na sa paglipas ng panahon at sa mga pagbabago ng buhay, nananatiling isang patunay ng isang tunay at malalim na bagay. Kahit na ikaw ay tumuloy sa iyong buhay at nakahanap ng bagong kasama, maaaring nabubukas na isang bagong pag-ibig, mahalaga na aminin na ang pagkakaisa na inyong pinagsaluhan noon sa ibang tao ay mayroong dimensyong lampas sa kasalukuyang kalagayan. Ang lumang kaugnayan na ito ay lampas sa hangganan ng oras at espasyo, pinagsasama kayo sa pamamagitan ng isang mala-espiritual at malalim na koneksyon na nagtatagal. Ginawa ninyo ang isang malayang pagpili na magkasama sa nakaraan, at ngayon, sa isang sandaling pagmumuni at kahusayan, maaaring nag-iisip na kayo ng posibilidad ng muling pagtatasa sa desisyong iyon.
Ang gayong pag-iisip ay maaaring kondisyonado sa paghihintay ng mas mabuting kalagayan sa pinansyal o mas matatag na sitwasyon sa buhay, mga elemento na maaaring magbigay ng kinakailangang suporta para sa isang posibleng pagtatagpo o paglilinaw ng mga tuntunin ng natatanging koneksyon na ito. Sa kasalukuyan, ang relasyon na bawat isa sa inyo ay tila napakatibay, ngunit sa totoo lang, maaaring ito ay hindi kundi isang panandalian na yugto, isang kabanata sa gitna ng mahabang mga paglalakbay emosyonal at espiritual na pareho niyong tinatahak. Ang komplikasyon ng sitwasyong ito ay lubhang malaki at hindi dapat baliwalain. Mayroong maraming salik na nakasasangkot at ang dinamika sa pagitan niyo ay komplikado, puno ng mga kaibhan at kababawan na nagpapahirap sa isang simplistikong pag-unawa. Mahalaga na linawin na ang sitwasyong ito ay hindi nagreresulta sa pangangalunya o kawalang katapatan. Kayo ay nagtuturingan ng may pinakamataas na katapatan at paggalang sa isa't isa, nanatili na tapat sa mga kasalukuyang pangako, sa mga kasalukuyang mga kasama at nirerespeto ang mga bagong koneksyon na bawat isa ay itinatag. Ang paggalang na ito sa mga kasalukuyang ugnayan, gayunpaman, hindi nagpapawala o nagpapaliit sa lakas ng dating kaugnayan, ito lamang ay nagdaragdag ng isang layer ng komplikadong moral at emosyonal na saligan sa larawan. Bagaman may mga bagong kasama, ang koneksyon na inyong naranasan ay patuloy na buhay, tumatahi sa inyong mga buhay sa isang subtil, ngunit hindi mapag-aalinlangan na paraan. Madalas ninyong binabanggit ang isa't isa sa mga usapan sa mga kaibigan at kakilala, nagpapatunay na ang nangyari ay hindi nakalimutan. Ito ay isang tunay na kosmikong koneksyon, isang lakas na umaatras sa karaniwang paliwanag at patuloy na nagmamalasakit sa inyong mga buhay, kahit na hindi kayo magkasama sa pisikal na paraan. Sa tiyak na mga sandali ng ating mga buhay, tayo ay hinaharap sa mga misyon na tila mas malaki kaysa sa agaran na pangunawa ang maaaring marating, mga misyon na nakatali ng bukod tangi sa plano ng banal na nakatakdang para sa ating mga kaluluwa. Bawat individual sa mundong ito ay bahagi ng mga natatanging espiritual na kontrata na nag-uugnay sa atin sa mga taong lubos na espesyal, yaong nakakaunawa sa ating mga pagkatao ng mas malalim kaysa kaninuman. Ang taong may kinalaman dito ay tumutugma sa ganitong papel sa iyong buhay. Siya ay nakakaalam sa iyo ng mas malalim at kumpletong higit kaysa sa anumang ibang nilalang. Sa pagitan ninyo, mayroong isang uri ng komunikasyon na lumalampas sa mga kumbensyonal na hangganan ng pangunawa ng tao, isang telepatikong komunikasyon na pinapalampas ang mga hadlang ng panahon at espasyo. Ang espesyal na pag-uugnay na ito ay nagtatawag ng isang napakahalagang tanong, paano mo nga ba talaga nakikita ang taong ito? Siya ba ay iyong kaibigan, kasintahan, kapatid, o asawa? Bagamat ang likas na kawalan ng katiyakan ng relasyong ito, pareho kayong nagdaramdam ng malalim na pagnanasa na muling pagyamanin ang nakaraang koneksyon na ito, kahit na ang eksaktong kahulugan sa likod ng pagbabalik na ito ay nasa ilalim pa rin ng misteryo. Sa ganitong konteksto, marapat na maghanap ng gabay mula sa iyong mga anghel at mga gabay espiritual.
Maaari nilang magbigay ng mga pananaw sa kung paano lampasan ang mga komplikadong emosyonal at espiritual na agos na ito. Maaring kayong dalawa, bilang mga kaluluwa magkasintahan, ay itinakda na maranasan ang isang uri ng koneksyon na lumalampas sa simpleng pisikal na aspeto ng pag-aasawa at pamilyang buhay. Maaring kayo ay isa sa mga bihirang mga kaso kung saan tinatawag kayo ng kapalaran na lampasan ang mga limitasyon ng tridimensional na pag-iral, pagkaisahin sa isang layunin na mas malaki na maaaring isang proyektong makatao, pangsining, o propesyonal. Ang potensyal na pagkakaisa na ito ay hindi lamang tungkol sa personal na tagumpay o emosyonal na kasiyahan, ito ay tungkol sa pagpapakamit ng isang mahalagang bagay na magkasama, isang bagay na maaaring mag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mundo. Maaring itinakda kayo na pagsamahin ang inyong lakas upang lumikha o manguna sa isang inisyatiba na magdala ng positibong pagbabago, mag-inspira sa iba, o magbigay ng makabuluhang kontribusyon sa komunidad o sa mundo sa pangkalahatan. Kayo ay nagbahagi ng isang matindi at mayabong na kemistriya, isa sa mga bihirang koneksyon na sumasiklab ng liwanag, nag-ilaw sa lahat ng paligid na may kasinsinseridad at lalim ng mga damdaming inyong pinagsasaluhan. Sa paglipas ng panahon, ang koneksyong ito ay hindi lamang tumagal kundi maaaring nagbago, nag-evolve marahil patungo sa isang layunin na mas kahalagahan pa. Mahalaga na kilalanin na, anuman ang landas na pinili niyong tahakin ngayon, ang mga magagalang at matamis na alaala na mayroon ang taong ito tungkol sa iyo ay nananatiling nakatago sa isang espesyal na lugar sa iyong puso. Ang mga alaala na ito ay mga yaman na hindi maapektuhan, hindi nagbubunga ng mga pagbabago sa realidad ng pisikal na buhay, na kung minsan ay tila puno ng hidwaan, paninibugho, o maging masakit na paghihiwalay. Ang mga ganitong emosyon ay mga simpleng pagpapakita lamang ng mababang ego, na nagsisikap na magpabaling sa atin mula sa mga bagay na tunay na mahalaga. Gayunpaman, sa mas malalim na antas, sa isang lugar kung saan nagtatagpo at nagkakilala ang mga kaluluwa, ang katotohanan ng mga bagay na inyong pinagsaluhan at patuloy na pinagsasaluhan ay alam at nadarama. Hindi maaaring itanggi ang realidad ng pagmamahal na ito. Ang walang kondisyong pag-ibig, ang ganitong bihirang damdamin, ay ang likas na kalikasan ng koneksyong inyong pinanagalan, dalisay, malalim, at ganap na totoo. Kayo ay tunay na nagpapakatawan sa isang kapwa pinagmumulan ng mga pagpapala, bumubuo sa isang regalo na, kapag inialay, patuloy na nagpapayaman sa inyong mga buhay sa paraang maaaring maunawaan lamang ng mga pusong tunay na konektado. Sa ganitong konteksto, mahalaga na maglaan ka ng sandaling pagmumuni para sa isang malalim na pagsasaliksik sa iyong kasalukuyang relasyon, maging ito ay sa isang matagal ng kasama, isang asawa, o isang bagong pumukaw ng iyong pagmamahal na interes. Tanungin mo ang iyong sarili ng tapat, ito ba ang taong nais mong ibahagi ang bawat araw ng iyong buhay, tumanda kasama siya, at magbahagi ng bawat karanasan hanggang sa wakas ng iyong mga araw?
Kung ang sagot sa tanong na ito ay hindi umaayon sa isang malinaw at walang labis na oo, marahil ay tamang isipin muli at balikan ang nakaraang koneksyon na hanggang ngayon ay naglalabas pa rin ng malalim na epekto sa iyong kaluluwa. Mahalaga na tandaan na sa ating paglalakbay sa buhay, tayo ay nagtatagpo ng maraming kaluluwa magkasintahan. Bawat isa sa mga espesyal na koneksyong ito ay natatangi at naglilingkod sa iba't ibang layunin sa iba't ibang yugto ng ating pag-iral. Ang ilan sa mga relasyong ito ay nakatakdang magturo sa atin ng mahahalagang aral tungkol sa ating mga sarili at sa mundo sa ating paligid. Ang iba ay nagmumula upang pagalingin ang mga sugat na iniwan ng mga nakaraang karanasan, at ang iba pa ay naglilingkod upang magbigay liwanag sa ating landas patungo sa personal at espiritual na pag-unlad. Kaya, sa pagmumuni-muni sa kasalukuyang kalagayan ng iyong puso at pag-ibig na buhay, suriin kung ang panahon na ito ay hindi ba ang tamang panahon upang muli mong masumpungan at marahil ay muling pasiglahin ang liwanag ng nakaraan na kahit sa mga taon ay hindi kailanman lubusang namatay. Ang prosesong ito ng maingat na pagsusuri at eventual na pagbabalik loob ay maaaring maging susi sa pagbubukas ng mga pintuan patungo sa mga bagong larangan ng pag-ibig at pag-unawa na nagpapabago at nagpapatibay sa mga ugnayan na minsan ay nabuo sa ilalim ng mga bituin ng nakaraang inyong pinagsaluhan. Pabayaang mag-echo ang mga salitang ito sa iyong isipan at tumagos sa iyong puso. Tandaan na ikaw ay malalim na minamahal at maingat na binabantayan ng universo, isang di nakikitang balabal ng pagmamahal at seguridad na bumabalot sa iyo sa bawat sandali. Bawat salita, bawat pag-iisip, ay dapat magsilbing patuloy na paalala ng iyong hindi matitinag na koneksyon sa kosmos, isang koneksyon na nagpapakain at nagpapanatili sa iyong kaluluwa. Bukod dito, maging inspirasyon ka upang ibahagi ang isang mensahe ng positibismo at pag-asa sa mga taong nangangailangan ng kaunting ginhawa at pampalakas ng loob sa kanilang araw. Ang iyong mga salita ay may kapangyarihang humipo ng mga puso at baguhin ang mga sandaling desperasyon patungo sa mga pagkakataong paglago at pagbabago. Sa paggawa nito, hindi mo lamang itinaas ang espiritu ng iba, kundi pinatibay mo rin ang iyong sariling espiritu, na lumilikha ng isang kadena ng positibong enerhiya na kumakalat at nakakabenepisyo sa lahat sa iyong paligid. Tumayo tayo, magkasama, sa pagtaas ng ating mga vibrasyon at pagpapalabas ng mabubuting enerhiya sa mundo. Sa bawat gawa ng kabutihan, bawat kilos ng pagmamahal at bawat salita ng suporta, pinapalakas natin ang mga puwersa ng kabutihan sa universo at nag-aambag sa isang atmosfera ng kapayapaan at kaginhawaan. Naway patnubayan tayo ng Diyos at ang malawak na universo tungo sa kapayapaan, pinatatag ang ating pananampalataya at nagbibigay ng kinakailangang ginhawa sa mga oras ng kagipitan.
Sa pagkakaisa natin sa isang pangkalahatang layunin ng pagpapalaganap ng pag-ibig at liwanag, naaalala natin na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay ng buhay. Nakakonekta tayo sa isa't isa at sa universo sa paraang lumalampas sa ating agaran na pangunawa. Kaya, hinihikayat kita na panatilihin ang mga salitang ito at damdamin malapit sa iyong puso, pahintulutan silang maging kompas na gabay sa iyo sa gitna ng mga hamon at kagalakan ng buhay. Amen. Ang gabay na ito mula sa kalangitan ay isang patuloy na pagpapala, handa na magturo, magtaguyod, at mag-inspira, na tiyak na nagpapatunay na hindi tayo nag-iisa sa ating paghahanap ng kapayapaan at kaligayahan.